Breaking news, mga kababayan, kumakalat ngayon sa social media ang nakakakilabot na hula. Isang lumang talumpati ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang muling nabuhay. Tila nagbalik mula sa nakaraan at malinaw na inilarawan ang magiging kapalaran ng Pilipinas.
Kung isa man lang sa aking anak ay nakapagtapos ng batas, law, at pumasa sa bar, eh maaari siguro pwede kong patakbuhin presidente. May advantage ka kasi pag ikaw ay nagtapos ng batas, law graduate, abogado, eh kung wala kang natapos, paano mong bibigyan ng solusyon ang problema ng bansa? Nakakahiya ka. Babagsak ang Pilipinas. Kung ang isang tao ay ayaw makipagdebate sa kampanya, ibig sabihin, eh, wala siyang plataforma, wala siyang alam kung paano maging presidente ng bansa. Hindi, influence peddler lahat yan sa Malacanang. Ano ang mangyayari sa ating bansa kung ang papalit isang drug addict, walang degree? Kailangan ng taong bayan ay isang gobyernong tapat at nang sa ganon ay umangat. Anong silbi ng pagkakaisa kung ang iboboto naman ninyo ay ang mga nagkakaisang magnanakaw? Ay kayo bahala.